Ang taas na ito.
Ang taas. Ayoko na, hindi na ako titingin.
Dito ka ma'am.
Alam mo ba, may isang bundok sa Quezon na naging saksi sa tatlong magkakaibang bandila? Noong 1939, ginamit ito ng mga Amerikano bilang himpilan at dito unang iwinagayway ang kanilang watawat. Pagsapit ng 1942 hanggang 1945, nang sakupin ng Hapon ang Pilipinas, sila naman nagtaas ng bandila. At noong 1946, matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, sa wakas, iwinagayway ang bandila ng Pilipinas, isang makapangyarihang sagisag ng kalayaan. Ako si Rence, at samahan niyo ako sa paglalakbay sa kasaysayan. Welcome to
Byahe ni Rence!
Woohoo! Good morning. So, andito tayo ngayon sa Atimonan, Quezon. Aakyat tayo ng Mount Pinagbanderahan. So, time check, 6:09 na ng umaga.
Mayroong ibang mahirapan. So, magsabi lang kayo sa guide, sa akin. Kasi mahirap na yung parang dire-diretso kayo, hindi nyo na pala kaya. Pwede naman tayo magpahinga, basta 5 minutes lang.
So, start na tayo ng hike. Nasa 232 meters above sea level tayo ngayon. Dito pa lang medyo magubat na.
Opo. Sa loob po ng 2 kilometers, gubat po ito lahat.
So, lusong.
Mga common name po ng mga puno at andyan din po yung mga katanungan po.
Mangga chupoy.
Ito po yung mga way na picturan, yung mga rock formation sa loob ng POPL.
Kagandahan dito, establish na yung daan, no?
2010 po ito ginawa, sir. Itong mga buhangin, graba, saminto, tubig, manual po siyang hinakot mula entrance sa park.
So 2 kilometers yung tinapos yung ano.
Yes po, nagsimula ay 2010 na project, na development, natapos po ay 2013 po. 3 years po siya naging project.
Tagal din, ah. Okay.
Ganito po lahat ang dadaanan niyo.
So 1 kilometer na pa ganito.
Yes po. After po ng flat na 1 kilometer, yung next 2 kilometers po natin ay puro akyatin na po siya.
Music licensing reimagined.
Lamang na po ang Yes, ma'am. Yung pag nakarating tayo ng 1.5, yung 500 meters, lahat yun ay trek na. Hagdan, rekta na. Op!
Oh, dandahan.
Testing lang.
Testing lang kung kaya nung ano.
Testing lang mamaya.
Nadaanan natin kaliwat kanan gubat eh.
Pero pagkabila yan, ma'am sir, ano yan? Pero diversion, yung bago, tapos yung luma.
Oo nga no, rinig na rinig dito yung mga dumadaan na sasakyan.
Ito na kasi yung truck eh.
Opo, yung mga front accident po, yan po.
Nasa kabila.
Pero kung dito ka dadaan at gusto mo marating yung gitna niyan, mga 3 araw, 2 araw bago ka makalabas. Parang sa mangga lang, di ba?
Oo.
Yan. Kung hahawakan nyo, okay lang po. Ang wag nyo pong gagawin, kung hahawakan nyo rin yung puno, okay lang din. Hindi po ito yung ligas, andun sa kabila ay malaki. Ito yung maliliit.
Okay.
Huwag nyo po siyang puputulin, yung pinakamay daktang puti, ang lalabas po niyan. Kahit saan sir sulok ng bundok ng Pilipinas kayo mapunta, iwasan nyo po ang ligas po. Siya yung puno ang pinakadelikado po sa lahat ng bundok pong pupuntahan nyo.
Eh, yung nakasunog ng balat, no?
Ligas. Hindi po. Example po, halimbawa ang nadali kayo nito, kung pamilyar kayo sa rashes, yung rashes kasi pag kinakamot natin, namumula. Itong ligas na to, pag nadali kayo ng dakta niyan, kapag kinamot nyo, magsusugat, mamumula, at talagang hindi kayo patutulugin yan. Natatanging gamot dyan, kumuha ka ng sariwang dahon, patuyuin mo ng ilang araw sa inyo, gawin yung brown, and then after mga pagtuyo na, pwede nyo siyang pausukan, isuubin o sunugin. Yung usok mismo nun, yun yung igagamot sa inyo.
Okay. So alam na natin yung ligas. Pag nadali tayo dyan, hanapin natin.
Example, halimbawa, nadali kayo ng ligas, ano, wala sa inyong bayan, halimbawa, ikaw ma'am, sir, taga Manila, Cavite, Tayabas, o kung saan lugar man, wala ka nahanap ng ligas. Mapipilitan kang bumalik dito para dito ka mismo kumuha ng dahon ng ligas para isuob mo sa sarili mo. Itong punong ito, kung makita nyo man, masandalan nyo man o mahawakan nyo, safe pa naman kayo. Ang huwag nyo pong iiwasan kung may hawak man kayong mga bagay na kutsilyo na pwede nyo siyang tagain, yung dakta na pwede niyang ilabas, yun ang pinakadelikado po. Once na tumalbog yan sa mukha nyo, pabor yan, lalo sa mga mapuputi, sa makikinis ang balat, magiging mistisong hilaw ka diyan.
Yun lang.
Habang yan ay kinakamot nyo nga po, katulad sa sinabi ko, nabukol yan, namumula na magsusugat. Hindi ka patutulugin yan hanggat nasa inyo yung ligas at na-allergy ko kayo niyan.
May lamok na.
Patibay sa kanya yung mga ugat pong nakakalat na pahabang yan. Kumakapit siya sa mga iba't ibang klaseng puno na malalaki, sa mga batong malalaki, kaya nanatili siyang matibay.
Laki nga ah. Ang ganda no.
Kung amoyin nyo siya ma, parang ano lang, kaparehas lang ng sampaguita.
Oo nga.
Ano nga? Ano nga no? Parang rambutan din.
Yan po ang bulaklak ng punong lamog na yan.
Lamog? Lamog yung pangalan?
Opo. Common name yan, lamog. Ito po yung tangisang bayawak. Ito po punong na-explain po namin sa inyo sa mga trivia-trivia. Ito po yung na-vlog na rin po ni Zsa Zsa Padilla dahil nga po sa naging history. Siya ay tinawag na tangisang bayawak. Di ba po ang tangis umiiyak? Tangisang bayawak, Natatanging puno na hindi daw pumaakyat ng bayawak dahil daw po sa paningin at sa mata ng bayawak, nagliliyab o nag-aapoy. Pangalawa po, yung dahon po na manggagaling sa kanyang puno. Halimbawa, example, may dala kayong ballpen, pentel pen. Yun ay nasa inyo. Halimbawa, kung ano yung natatangin yung gustong isulat at iwanan sa kanyang puno. Kung tatanungin nyo naman po sa amin, "Kuya, matutupad ba yun?" Yun po ay nasa sa inyo po. Wala naman po mawawala, huwag kayong magkakahiyaan. Try and try. Yan po yung punong tangis ng bayawak.
Mm.
Kung kakatukin nyo yung bandang gilid niya, yung parang malapad na ugat, para kang kumatok lang sa pinto. Parang ang style niya, blanco. Hindi siya bagas na parang matibay na puno.
Ah, ano?
Hollow sa loob.
Kung sino pong gusto magpa-picture, pwede po. Kung sino gusto mag-selfie, nangiti naman po yung punong yun. <laughs> Joke lang po.
May nakaputi.
<laughs> Ito ma'am yung mga sumikat na halaman.
Okay, nasa 247 meters above sea level tayo ngayon. So, yung i-hike nating tuktok nasa 1.2. So, more or less 1,000 kilometers pa yung itataas natin. Eh, 1 kilometer to na patag. Yung 500 meters, mukhang matarik yun ah.
Lahat yun, sir, akyat yun.
<laughs>
Yun po ay lamang doon ang hagdan. Hagdan ng panahon pa po yun ng mga Amerikano. Nung na-discover kasi ito noong 1939, andun na talaga yung hagdan na yun.
Okay.
Na ganito. Ganito siya pag lumalaki, hindi siya puno, ugat na gumagapang.
Mm.
Ang iiwasan nyo naman po sa kanya ay yung mahawakan yung on the spot na biglaan. Kasi yung dulo ng tinik, pag yan ay bumaon sa inyong palad at hindi nyo na siya natanggal sa loob ng maghapon at inabot siya ng 3 araw, 2 araw, mag-aano siya ng nana.
Mm.
At yung nanang yun, pag pumutok yung nana, saka nyo lang siya matatanggal. Pero hindi kayo ma-infection. Yan yung ratan. Ang loob niyan, yantok, yung pwede nyong pamalo na makunat na pwedeng lagyan ng barnes.
Mm. Yung pala yun.
Yan po yun. Hindi, pagdating natin, ma'am, di ba sa ibabaw, magbibitayan pa naman ang lahat. Na po kayo.
Ito na.
Maganda yung nangunguna-nguna, mas mahaba ang pahinga pag tayo ay nakababa ng maaga.
So, 1 kilometer na raw. 1 more kilometer na lang.
Yes po, one more 1 kilometer.
Pero puro assault na.
Pero yun po ay, di ba po yung 1 kilometer na yan, puro patag ang ramdam nyo. Ito, mas lamang na po yung akyatin.
Mm.
Ang 1 kilometer, kumbaga 1,000 meters, yung 500 meters, lahat ay akyat. Yung 500 meters, may ahon lusong lang yan.
Mm. Ang ganda ng araw oh.
Last 1 kilometer po. Kumbaga 1,000 meters. Sir, yun po ha.
Ano to? Ano?
Uno-uno.
Nabuwal ng ano? Bagyo?
Yes, ito pong nakaraang bagyo lang, sir.
Mm.
Ay, hindi pa po nadating yung permit sa DENR, kaya hindi pa po namin nakakit.
Ang hirap pag malaki. Hirap yumuko.
Kaya nga sir, pabura maliit ay.
Kaya nga eh.
Kaya,
Ano naman kami
<laughs>
Po ha. Kaya hindi po namin nilagyan, ma'am sir, ng harang, kahoy o bakal. Mas nagiging delikado kasi ginagawa ng iba, sinasandalan. Mas maganda pong caution, mabilis po nilang malalaman na delikado.
Paano tanggal na ibang tali, kuya?
Pati po yung bakal.
Oh, ang ganda ng trail dito, oh.
Opo. Ano lang ito, sir, beginner.
Yan nga eh.
Kumbaga, bago ka sumubok sa matataas na bundok, mag-try ka dito sa mga beginner hiking na ito pinagbanderahan. Para siguro mga 400 to 400 meters. Ito pong batong ito, 100 meters po. Yung ibang bato po, hindi siya totally matibay na nauga po. Huwag po kayong tatapak sa mga ibabaw na wala pong mga parang hati-hati. Madulas po. Pag nadulas po kayo, kumapit po kayo sa kasama nyo.
Dito na ang assault. Ay, di pa pala. Yun pala.
Basta po, simula yan, akyat na yung lahat hanggang doon.
Yun ang tunay na kalbaryo.
Pero after ho nito, 100 meters na to, hagdan na siya. Yung hagdan ng panahon pa ng mga Amerikano. At after nun, hagdan ng 2010. Dito na.
Bubulik?
Bubulik, Bangkalang, Tibalbak, Talikakas. 39, ma'am sir, nandito na siya. Kaya kumbaga itong hagdan na makikita nyo mula doon sa may dulo ng waiting shed, apat na ikot ito, pinaka ito na yung natitirang history dito sa pinagbanderahan po. Hindi po siya gawa ng mga Pilipinong Atimonanin dito po sa amin. Pinagawa po ni Mayor ni Jose Mendoza, kauna-unahang mayor ng Atimonan, yung tinutungtungan po ninyo hanggang pababa. At yung waiting shade po na makikita nyo sa taas at yung pabilog ng pinagbanderahan summit. Sa naayon sa nagkwento, ito daw po ay hindi po yung saminto ngayong ginagamit natin. Maaaring ang ginamit daw po dito, yung alam niyo po yung quarry, yung apog, gawgaw na, mga nilulutong bato. Yan daw po yung possible na ginamit dito. Ito po ay pure na hagdan na wala po siyang bakal.
Kuya, pwede bang gamitin sa flood control?
Dapat tinuturuan yung DPWH.
Wala po dito siguro, hindi po nakikita yung mga ghost project na yun.
<laughs> Ang galing eh, no?
Ghost project.
Solid na solid pa din eh, oh.
Opo.
Wala pa siyang sira.
Wala po kayong, may makita man kayong crack pero yung hindi siya igigiba, hindi siya babagsak.
Oo nga, yung galing. Uy, oh. Sarap ng hangin dito. So, ibig sabihin kuya, pati itong waiting shed na to?
Yung ito pong waiting shade, gawa na po yan ng mga Pilipino Atimonanin. Apat po yung poste niya, di ba? Apat yung paa niya. Yung poste, ma'am, binuo po yan ay dun sa entrance.
Oo.
Binuhat po yan ng mga Pilipino ng gawa dito ng manual ng buo. Ang binuo lang po dito ay yan pong bubong niya.
Ang taas.
Pero ang naging labanan dito nung pinaproject po ito, hindi siya araw.
Ano, parang pakyaw. Halimbawa yung isang poste manggagaling sa entrance sa park, bubuhatin ng 10 tao.
Pakyawan.
5K, 8K, ganun ang labanan.
Eh grabe. Pero ito kaya ang inuupuan ko. Ano to?
Diyan pa rin po yan, karugtong po yan ito.
Kakarugtong nung ginawa ng mga Hapon.
Opo. Tapos yung tinutungtungan nyo po, dito na po yan sa atin, sa mga Pilipino at Atimonani na po.
Grabe, probinsya na probinsya feels to.
Kaya nga eh.
So ito,
So ang tarik. Pero sulit yung view.
Everything gonna perfect alone.
<laughs> May kanta. May background ako. Anong dagat to, kuya?
Yung white sand po, yung may nasa malaking isla, Borawan, Quezon po. Isa po sa beach ng Padre Burgos po.
Burawan? Kuya, ano yung planta na yun, kuya?
Planta po, power plant po yan ng Pagbilao, Quezon po. Gawaan po ng mga gas.
Ibang island din, no?
Opo.
Oo nga, no?
Bridge, ayun ah.
Oo nga, no? Ay, hindi.
May bridge.
Ayaw, may bridge nga. Ayun.
Ay!
So, ito na yung pinagbanderahan. Ito yung bandera. Asa yung bandera? Nawala!
Sir, napasama sa ghost. Hindi, joke lang po.
Ano? Na-ghost project.
Ibinaba po namin kasi po napunit. Bawal pong madatna ng bisita, sira ang bandera po.
Ah, okay. Ano yan? Pwede.
Dahan-dahan pong pagbaba kasi madulas yung bato. Tapos kung kaya nyo medyo ihiwalay yung katawan nyo. Ayun lang. Yan.
No, pag nagkamali ka talaga niyan, one hit delete.
Uy, ingat ka!
Ganyan lang. Sige, bitaw mo yung kaliwa mong kamay.
Uy.
Kaya?
Alin madulas?
Yung yan, yung inaapakan niya.
Yung pinakabato, madulas siya.
Yung bato.
Ito tinutungtungan niya?
Oo.
Ano ng ano? Ko nakatawan.
Ano ata yan eh, yung sabon,
Medyo limestone kasi ano, di ba?
oo.
Kuya.
Grabe, nakakatakot to.
Isang hinihinalang bato.
Ano po yan? Tama po.
Hinalang ba din, hindi natin alam. <laughs> Kasi di ba?
So, punta raw tayo sa kabilang summit.
Maramdaman niya tinatawag na hanap araw eh, pero hindi mangyayari.
<laughs> Matakaw ka man sa bundok din eh. Ma'am sir, ingat ha dahil yung daan dito, ito talaga yung hiking. Yung trail na daan.
Challenging yung ano dito. Kapag naka-short ka. Punto kayo may butas? Sa part na to medyo madudulas yung mga bato. Dapat dito ingat-ingat. Oh, sa yung daan. <laughs> Tatalas din yung mga bato. Ano tayo dito pag na sugatan. Ito ang challenging, di ba?
Oo.
<laughs> Wait lang.
Challenging pero Diyos ko.
Grabe dulas eh.
Uy, wait.
Sige lang, daan-daan.
Grabe.
Mas technical dito yung daan eh. Saan yung dadaanan?
Ingat ha.
Ay, nako. Practice na ba to sa gating?
Oo nga, parang na to.
Basic lang yung getting. Diyos ko, wag niyo nang paghandaan.
Ah, basic lang ba yun? Ako. Grabe to.
Pero ito dapat.
Ah, ganda oh.
Sir, dito na ako sa
Minsan talaga hindi natin alam yung pinagagawa sa buhay natin, no?
Wait lang, kuya. Sabi nga nila, life is short, make it shorter.
Ano? <laughs>
Punta dito to make it shorter. <laughs>
Ang taas na nito, oh.
Ang taas, ayoko na, hindi na ako titingin.
Dito ka, ma'am. Tapos, sir, ikaw dito sa may likod ni ma'am.
Camera, oh, di ba? Perfect.
Di ba?
Perfect.
Nasa elevator, kuya? Wala elevator?
Wala po.
<laughs>
Kuya, di ba may ano naman?
Sir, okay ka na dyan, sir?
Buti na. Nag-araw pinitay.
So,
Mistiso?
sarap tumambay dito, no?
Oo, tambay lang.
Isipin nyo, dito kayo nagtatampo, no? <laughs> Hahanapin kayo ng jowa nyo. <laughs>
Talaga naman.
Sir, okay dito.
Hindi ka na hanapin.
Ah, oh, ang ganda dyan, no?
Jump shot! 1, 2, 3.
Talon!
Isa pa ha?
Okay lang, ma'am. Dito nyo muna, ma'am.
1, 2, 3.
Thank you, ma'am.
Jump shot. <laughs>
Oh, tatlo 100 to ah.
So, baba na tayo.
35. Pag tumawad, tatlo 100.
Doon tayo mag picture mamaya sa ano, baba.
Hindi lang. Hindi, ma'am. Kami kasama dun, ma'am.
Go.
Ibang guide po yan, ma'am.
Medyo ano na.
Opo, hanggang dito lang po kami. Dati po, pwede.
Medyo maliwanag na para kanina.
Pag kaya kailangan.
Baba dito, oh.
Dito mo, kahit wala kang pera, masipag ka gulay ay.
Ay, totoo. Hindi ka magugutom. Para pag nasa dito.
Dito tayo sa Cuevas Cave. Pasukin nga natin. Eh, wait lang.
Pwede daw. Bawal yata eh. Ayun ah.
Ito yung natanggal. Nung lumindol ito. Delikado eh. Pasukin natin. Kaya pwede pasukin?
Sige sir, silipin niyo saglit. Bantayan ko kayo dito, sir.
Huwag mo na lang tukuran tong bato.
Para sir, sabi ko, ba't may tao sa loob na LBM?
Madulas guys ha.
Les, ingat ah.
Madulas, madulas.
Wow! Malaki din.
Di ba may ahas eh.
Wala, wala.
Stalagmite po, dami din dati, mga parang
Eto may butas pa ba yan? Ay, oo nga. Oh, diba?
Sa gilid.
Ito.
Ito sa gilid. Yung parang ugat po.
Parang ano, parang nabasa siya kuya. Nag-wet.
Napaihi po.
Ngayon lang to kanina, di naman, di ba?
Hindi, kanina pa yun. Oo nga. Yes.
Ano, hollow?
Parang pintong mamahalin. Diba?
Tao po. Baka may
Parang pintong kamagong.
Parang pintong mamahalin. Diba? Yung mga maharlikang bahay na hindi nadaanan ng mga tao.
Baka may magpapasok sa akin, kumakatok ako.
Perfect.
Yung kapag kumatok ka, hindi maririnig.
Pero yung ano po ma'am sir, yung iyong ilalim niyan, hindi siya katulad ng ibang puno na katulad nito.
Bakit?
Straight to, may nakabaon halos mga kalahati. Yan, blanco ang iba ano niyan, nakaibabaw lang yan sa lupa.
Eh?
Ang nagpapatibay sa kanya yung ugat na kumakalat.
Yung nasa ilalim.
Yung iginagapang niyang ugat, ikakapit yan sa mga iba't ibang klaseng kahoy na malalaki na magpapatibay sa kanya.
Sa ibabaw.
Example, oh, katulad doon itong labog na to, itong punong to. Yan yung mga ugat niya.
Napaka-dependent naman yan.
Blanco po.
Ang dating simbolo ng gera at pananakop, ngayon ay isa ng atraksyon na dinarayo ng mga turista at manlalakbay.
End ng trail. Tayo sa may highway.
Ako si Rence. Hanggang sa susunod na biyahe.
Yung estatwang ulo, yan yung mukha ni Manuel Quezon. Dito sa Atimonan, yan yung kauna-unahan na naging rest house ni Manuel Quezon.
Game, talon! Go!